Sa ikatlong quarter ng taon, umabot na sa 35 na kaso ng paglabag sa Republic Act 10586 o ang Anti-Drunk and Drug Driving Act of 2013 sa Baguio City. Mas mataas ito kumpara sa limang kasong naitala nila noong 2023 sa kaparehong panahon. Kaya ang Traffic Enforcement Unit ng Baguio City Police Office aminadong hirap masawata ang mga lasing na mga driver. Bago kasi mabigyan ng parusa ang sinumang lumabag dito, mahabang proseso muna ang kailangang isagawa ng mga traffic enforcement units.
Actually, nagbe-base na lang tayo sa medical examination initially ngayon because we have an ordinance that would mandate yung BCPO to implement anti-drunk ordinance. So the City Council, through Vice Mayor Olowan, directed us to implement it. But
Pero higit sa lahat, wala silang sapat na kagamitan para maipatupad ito.
Yun nga yung sa medical certificate, medical examination, kung talagang visible na under influence of liquor yung driver, we will demand him for to undergo the alcoholic examination sa mga hospitals natin. So very rigorous, but we'll make sure na minamaximize natin yung mga available resources natin to make sure na mag-comply yung BCPO sa utos ng city government to implement this anti-drunk.
Para masabing lasing ang isang tao, kailangang makitaan ito ng blood alcohol concentration level na mas mataas sa 0.5%. Mas mabilis sana itong matutukoy kung mayroon silang alcohol breath analyzer. Kaya ang pamahalaang lungsod, balak nang bumili.
Alam mo, kailangan kasi evidence-based eh. Hindi mo pwedeng sabihin na ang ebidensya mo is na amoy mo siya, na amoy alcohol siya. Pwede mo na siyang kasuhan. Hindi pwede yung ganon. No? Kailangan, meron ka talagang data. There should always be a science behind it.
We will assure, while waiting, we will still implement yung while waiting for the procurement of the breath analyzer that will be provided by the local government unit of Baguio.
Sa ilalim kasi ng Republic Act 10586, ang mga lalabag dito ay may parusang multa na 50,000 hanggang 100,000 piso at pagkakakulong ng 6 na buwan. Depende pa ito kung ang driver ay nakapagdulot ng physical injury. Maaari ring makumpiska ang kanilang lisensya at masuspinde sa loob ng 12 buwan o isang taon. Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.